So, morning guys.
Good morning.
So, napapansin nyo, medyo kumunti yung bibi ko. Dahil kahapon, nabawasan sila. May bumili. Kasama ko sa trabaho, binili niya. Nabawasan ang mga 7 piraso. Yan, magpapakain na naman tayo. Ganito yung senaryo natin tuwing umaga. Papakain ng mga alaga. Yung kahapon, nabenta ko lang ng mga bata pa naman yun eh. Nabenta ko ng tag 150 tsaka 400. Yun. Na? Kala ko nga yan ang pala mo eh. Pero medyo luma na yun, Tang. Wala nang ganyan, no?
Wala na, pinutol ko dito kasi ang original. Cholesterol lahat. Pagkawa ka dyan, di ba? Oh.
Lagyan natin vitamins. Binabasa ko kasi guys para di sila nabubulunan. Ito naman sa mga sisiw ko guys, mga manok. Bukod sa bibi kasi meron din akong alaga manok.
Binabasa ko lang para di sila mahirap matunawan. Ganun lang ginagawa ko. Kahit papaano naman yung sa bibi ko, eh, nakapagbenta rin tayo. Ayan naman yung mga manok ko. Ayan. Ayan. Bigay ko muna to guys. Dito rin naman mayroong mga sisiw ditong mag-iisang buwan pa lang. Ayan guys. Tsaka ito namang bagong pisang baby. Ayan guys, oh. Ito, 13 piraso to nandito. Mga ano pa lang to, mga isang linggo. Yan. Yung mga maliliksi naman sila. Lagyan natin yung gamot, yung tubig.